Ngayon nanalo na at nakilala na nila kung sino ba talaga si Snow Badua. Ano ang susunod para sa'yo? Ang susunod ko, tingnan niyo ang daliri ko kung nasaan! Rendon Labador! Snow Badua versus Bakbakan na matalino at ewan ko.
What's up, mga kabola? Yon, kita nyo yung intro natin, si Snow Badua challenging Rendon sa isang boxing match. So for the first time, magre-review ako ng video about ng isang personality. First time, ba't ko to gagawin? Kahit boxing siya, hindi naman basketball. First, Snow Badua is a basketball sports personality, pero more on basketball siya. And Rendon naman, meron naman siyang motivated 3x3. So inline pa rin siya sa basketball. So ang point ng review natin dito is itong paghamon ni Snow Badua, Snowstorm, kay Rendon Labador is medyo parang mali yung script. Wala talaga sa personality ni Snow yung mga away basta-basta eh. Parang tinuruan lang to si Snow na gawin mo to. Kasi I know Snow sa PTV 4 pa eh. So yung tinanong dito si Snow, bakit si Rendon yung hinahamon niya? What's it? Sabi niya rito,
Ano ba dahilan? Ba't gusto mong labanan si Rendon Labador?
Meron lang kaming unfinished business. Sabihin na natin gano'n.
Meron daw silang unfinished business. So pag sinabi unfinished business, parang yun yung nangyari before na hindi natapos, pwedeng nag-away sila, may kiskisan, gusto nila tapusin on a boxing match. Is that true? Parang hindi nga magkakilala yan si Rendon at Snow Badua before eh. Ayan, sumagot si Rendon. Ayan, parang pwede naman.
Tingnan natin, pag-isipan natin. Oh, medyo parang pwede naman. Kaso, ang una sa lahat kasi, Boss Juni, nahihira, ano eh.
So parang hindi alam ni Rendon yung sasabihin niya kasi wala to sa script. Parang impromptu yung ginawa ni Snow Badua eh.
Parang labag sa kalooban ko lumaban sa matatanda. Oo. Kasi mamaya, rayumahin yan o gout, may gout, eh kasalanan ko pa.
Ayan, dito sa part na to, nagsasagutan sila. Si Rendon nagbabago na daw. And si Snow yung nagiging villain ngayon.
Kasasabi mo lang na kahit bata,
Ako nagbabagong buhay na ako. Nagbabagong buhay na ako, pero huwag niyo akong pilitin.
ako hindi pa. Ako hindi pa.
Huwag niyo akong pilitin. Oo.
Ako ang tunay na babago sa buhay mo. Bakbakan na matalino at ewan ko.
Ayan, medyo walang dating yung sagutan nila. Parang kulang sa acting, parang kulang sa script.
Gusto niyo ba yan? Rendon Labador! Dalawang bunganga at dalawang pabida sa social media.
Oh, huwag niyo akong pilitin.
At sabihin na natin na matanda ako at mukhang daga at maliit, pero may napatunayan ako, di ba? Matanda man ako, ha?
May mangyayari dito.
Matanda man ako at may rayuma, pero may laman ang loob ng utak ko, ewan Ko siya! Bakbakan na matalino at ewan ko!
Ayan. For the last time, bakbakan na matalino at ewan ko. So yung sinasabi niya, hindi niya alam kung matalino. Si Rendon yun. Bakit ko sinabing scripted to? Nakakatawa kasi mali. Sobrang mali yung script nila. Off timing. Masasabi kong impromptu to ni Snow kasi hindi nila to napaghandaan. Napaiingayin nila yung boxing match between Snow Badua and Rendon. Tingnan nyo ha. Nangyari yung boxing match na to June 1. Pero noong May 10, may post si Snow. Ayan o, nagsanib puwersa na kami para sa Philippine basketball. Yan yata yung unfinished business eh, or business nila. Nakakatawa, di ba? Hindi nila napaghandaan yung script. Tapos no 2 days, sumunod pa si Snow kahit wala daw siyang bayad. May gusto lang ako singilin. Nakakatawa lang na yung isang tumanda na sa profession ng journalism, eh ngayon pa maggagawa ng ganitong scripted na boxing match. Actually, pwede naman talaga tong exhibition match kung hahamunin niya talaga si Rendon. Kahit naman magkaibigan, pwede yun eh. Kung gagawa lang sila ng ingay, gagawa sila ng pera, pwede naman yan. Pero yung palalabasin mo, parang may unfinished business pa kayo, mag-aaway. Eh, yung nakakatawa. Ginagawa naman yan, di ba? Sa professional YouTuber versus professional boxer, they challenge each other. Walang problema about that, di ba? It's part of money making eh. Pwede naman nilang gawin yun. Pero yung yun nga, palalabasin mo pa talagang may bad blood kayo, may poster pa, Bad Blood 2. Ngayon nga lang kayo nagkakilala eh, may gagawin kayo, may business kayo, palalabasin mo pa mag-away kayo. Nakakatawa lang for a senior journalist. And kay Rendon, parang luma na yung ganitong style. Okay na yung ginagawa mo ngayon, mga vlog-vlog motivated. Okay na yan. Hindi mo na kailangan mag-ingay. Nakuha mo na yung gusto mo yung achieve. So tuloy-tuloy na lang. Huwag na yung ganito scripted, ang pangit eh. Okay? Kaya mga kabola, kung meron kayong komento, i-comment nyo lang.